Sabi mo, pwede lang namin kainin yung tira mo.
Pambuto dyan,
Sabi ka? Kapera ka!
Minsan nga po yung balat ng saging lang pinapakain sa amin.
Oo, ta. Ganyan po ta.
Kakain na tayo ng masarap. Tita.
Opo, tita. Tita, punta na po ako dyan, tita, ha.
Natapos? Ay! Natapa ako! Nabulunan ako! Natapon ulit!
Oo, oo, oo!
Tita!
Huwag mo ni si Petty!
Kain ten K. Tita!
Te, huwag mo ni si Petty! Te!
Wala akong ginagawa dito!
Bakit ba tinatakpan yung bunganga ko?
Ano ba yun? Uwi na tayo ng Cavite.
Kinakabahan ako, nagsisisi ako.
Tara, uwi na tayo.
Ah, tita! Tita, ano ka mo eh? Huwag mo kayo bigay doon.
Uwi na tayo ng Cavite.
Tita!
Tita! Tita!
Alam niyo ba, lagi kami kinakawawa ni ate. Di ba, Jay?
Oo, oh, mabait lang siya pag inuutusan tayo.
Kaya hindi kami papayag na hindi kami makaganti. Tara.
Tignan natin si ate. Uy, ka, baka nandyan.
Hindi yan.
Silipin mo.
Ayun o.
Ayun siya, oh.
Kumakain siya ng hindi kami inaaya, hindi kami iniisip.
Hindi tayo inaaya. Hindi man tayo iniisip.
Samantalang tayo dito, gutom na gutom na.
Hmm, tumatawa ba? Nakagawa niya pa tumawa.
Buti nga siya nagagawa niyang sumaya, tayo hindi eh.
Gutom na gutom na kaya ako.
Ako din eh.
Ganyan, oh, ganyan talaga ugali niya eh.
Gutom ka na din?
Alam mo, tumatawa-tawa lang siya.
So, ang santihan natin yan, J J.
Oh.
Hindi, hindi tayo papayag na hindi yan mapapalaya sa sarili niyang bahay.
Magpaawa tayo. Sige, susulsulan lang kita.
Oo, susulan mo lang ako, wala kayo ibang gagawin, ha?
Oo.
Ate, pwede na po ba kami kumain? Gutom na gutom na ako eh.
Sige kumain ka.
Eh.
Hey! Pinagbutuhan ko yan! Ano ginagawa mo?
Hindi ba sabi mo pwede lang namin kainin yung tira mo?
Oo nga, ate. Mga buto lang pwede namin kainin.
J J, oh, di ba ito lagi pinapakain?
Baka mayroon pang buto dyan. Pahingi ako.
Hindi, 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 hindi.
Ka?
Kailan ko sinabi yun?
Grabe ka!
Mm.
Kailan ko Hindi!
Nagkapera ka!
Ma, wala akong sinasabing ganun.
Tita, ganyan po siya lagi. Minsan nga po yung balat ng saging lang pinapakain sa amin.
Oo, ta. Ganyan po talaga, ta.
Ka? Nagkapera ka lang? Ganyan ka na?
Opo, ganyan po siya. Minsan sa isang araw, hindi kami nakakakain.
Oo, ta.
Nangihingi pa po sa, kami sa kanya.
Kaya pala ang payat-payat.
Wala akong sinasabing ganun, ma. Kailan ko sinabi yun?
Puro ganyan po yan eh.
Kailan ko ginawa yan?
Minsan akala ko binilan niya kami ng Jollibee, yung pala yung buto lang ibibigay sa amin.
Puro buto lang kakainin. Oo, ta.
Wala, wala akong sinasabing ganun, ma.
Sama mo ugali mo, nagkapera ka lang.
Wala, wala, wala ko ginawa yun. Kailan ko ginawa yun? Kailan ko ginawa yun?
Tapos pag maghugas siya, maghugas na lang kami ng plato, akala namin, mabait na siya, hindi pala.
Okay na. Oo.
Lagi kami kinakawawa.
Nakawain pa kami.
Nika! Ano gusto mo kainin? Pakakain ko sa'yo lahat.
Lahat po.
Sige, lahat ng matitira, iyo, iuwi mo.
Sige po, salamat tita.
Pahingi po, ta.
Grabe po kayo.
Oo, ganyan po talaga anak niyo, ta.
Mabuti pa kayo, mabait kayo.
Hmm.
Ito yung mga pagkain, Petty. Halika dito. Kainin mo lahat dito. Huwag mong bibigyan si Nika dito, ha? Baunin mo lahat yung mga matitira mo. Halika dito.
Oo, te. Okay na yan. Tita, thank you po.
Thank you po, tita! Ang bait niyo po talaga. Makakakain na tayo ng masarap. Tita, nakakatouch po kayo.
Tita, thank you po, tita.
Dito na lang po ako lagi, tita. Mabubuhay ako ng matagal.
Thank you po.
Tita, natatouch talaga ako, tita. Tita.
Thank you po, tita.
Tita. Oh, kakain na po tayo ng masarap.
Opo, tita. Tita, punta na po ako dyan, tita, ah.
Si ate nagwawalis. Pinagalitan niya ako ng mama niya.
Ay, kawawa naman.
Oo nga eh. Nakita ko, naawa na rin ako eh. <laughs> Ano?
Batripin natin.
Batripin natin?
<laughs>
<laughs> Tara.
Hmm. Natapos? Ay! Natapos!
Oh!
Nahihil ako! Wala akong tubig! Ay! Natapos ulit! Tapos siya yun.
Ay, Nay! Nabitawan!
Oy! <laughs>
Linisin mo yan. Kay pera!
Oy!
Linisin mo, linisin mo.
Bakit mo lilinisin to?
Tita!
Uy!
Tita! Oh, sinasaktan ako, tita!
So, wag ma! Wag mo ano yung si Petty!
Kayo nawakan.
Um,
Tayo ten K.
Ay, pera! Tita!
Wala akong cash! Wala akong cash.
Tita! Aray, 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 aray!
Oy, wag mo ano si Petty! Tita!
Wala akong cash.
Tita!
Mamaya kita bibigyan, okay na?
Talaga?
Oo.
Bibigyan mo ako? Sige.
Manahimik ka na.
Bibigyan mo sa akin mamaya, ah? Promise? Tita!
Oo!
Oy! <laughs>
Tita! Bibigyan mo sa akin yun mamaya, ah.
Oo, mamaya.
Siguraduhin mo lang, ah. ten K lang ang hinihingi ko sa'yo, eh.
Oo nga! Oo nga! Ano ba gusto mo? Oo nga, di ba? Oo! Oo! Oo!
Tita!
Oo!
Wag mo ano si Petty!
Ayaw mo! Di ko bibigay. Di ko bibigay.
Ay, eh,
Hindi, sige na. Bibigyan mo sa akin.
Linisin mo, linisin mo.
Sige na.
kala to.
ten K, ha? Mamaya, ha? ten K.
Ba't ako?
Ay, ba't ako yung nagwawalis? Ikaw nga yung magwalis? Sumakit yung pa ako kanina. Bakit? Tita!
Okay na! Okay na! Okay na!
Ano nga, diba? <laughs> Ganun ang pasunod ng Queen Money. <laughs> May walis, may walis, may walis. Ah, sige, subukan mo, subukan mo. Susumbong kita kay tita. Ano, ano, ano.
Ay, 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 ay!
Buti nga sa'yo, buti nga sa'yo. Uy, walisin mo nga to. Walisin mo to.
Oh, maghintay ka. Pumasok sa kwarto. Sige na.
Walisin mo to hindi.
Oo nga.
Walisin mo to hindi.
Uy, uy!
Walisin mo to hindi. Tita, oh! Kanina ba yung anak niyo? Pinabuli ako!
A few minutes later.
Jay, gusto mo magkapera?
Oo.
Hinga natin si ate.
Si ate?
Uh.
Hindi ba tayo bibigyan dun eh?
Akong bahala.
Bakit?
Tara.
Ano gagawin mo?
Basta susunod mo lang ako.
Susunod lang kita?
<laughs>
<laughs>
Much later.
Hoy, ate! Pay ten K. Bakit? Ayaw mo?
Ugali na ito eh. No? Ano problema mo, ha?
Gusto ko ng ten K. Di mo ako bibigyan?
Alam mo, konti na lang, uwi na tayo ng Cavite.
Tita! Ah, tita!
Uy, te, wag mo ano si Petty! Te!
Wala akong ginagawa! Hindi ko hinahawakan!
Bakit ba tinatakpan yung bunganga ko?
Te, wag mo takpan bunganga niya!
Kita sa mama mo?
Uy!
Oo, na, ten K! ten K. Tita!
Uy, te, ano yung mas... Wag mo ano si Petty!
Tita! Tita! Manahimik ka, manahimik ka. Bibigay ka naman pala eh, dahil mo sinasabi. Happy tayo, J J? Tita! Tita!
Oo, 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 te, mag...
<laughs> Tara na. Buti nga sa'yo.
<laughs> Ang galing mo. <laughs> Ang galing mo.
Siyempre.
<laughs> Hati tayo, ah.
Ano nga, three K lang sa'yo, ako umarte. Ang hirap yung umarte.
Huh? Ba't three K lang?
O, bakit?
Uy!
Pengi.
Ay, ito ko kayo.
Bakit?
Alam kong ginawa niyo. Eh, hati ako dyan.
Hmm, kami lang yung umarte.
Susumbong ko kayo kay tita.
Hulo.
Hmm.
Sige, sali ka na next time.
Next time, sasali talaga ako. Mas madaling kumita pala pag ganyan, no?
Oo. Oo.
Kita ko si boss.
Ano?
Galit na galit.
Galit na galit siya? Ay, yari.
Oo, pero hindi siya makapagbunga.
Ganun ang teknik?
Baka magkalimutan mo tayo.
Hala, hati siya.
Uy, ba't kasi narinig pa nito eh? Oh.
Isang libo ka lang, ha?
Bakit? Ito ka na, huwag ka na.
Eh, sige na. Uy, akin to. Akin to. Hindi mo pwede.
Alam mo ka mo, tara na.
Tara, tara na. <laughs>
Sali ko next time, ha?
Oo.
Meanwhile.
Ano ba yun? Uwi na tayo ng Cavite. Wala na si tita.
Kaya nga eh.
Wala na magtatanggol sa atin.
Kinakabahan ako, nagsisisira ko.
Uy, tamo. Wala na nga. Sa atin na makakasama natin.
Tara na, uwi na tayo.
Ah, tita!
Hey, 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 tita!
Tita, ano kang uwi? Huwag mo kayo bigay doon. Tita, ayoko Huwag mo ko ibigay doon, di ba?
Talaga. Ayaw umuwi.
Ayoko, ayoko.
O, okay lang, nasa aking gamit. Mamasaya lang yan kasi uuwi kaya umiiyak.
Eh,
Tara, tara na, Jay.
tita!
Ti, ayoko! Ta!
Ayaw kami sumama sa'yo!
Ta!
Namimiss ko na kayo. Tara na.
Ayoko na, hindi kita namimiss.
Uuwi na tayo ng Cavite.
Tita!
Tita! Tita!
Tara na. Tara na. Ito naman, parang di kaibigan, no?
Hindi nga eh.
Kayo talaga.
Tita.
Sorry, sorry.
Oo, oh, hindi. Oo, oo. Oo, sorry. Tara na, pasok na, pasok na. Uwi na tayo.
Hindi kinakutan mo na.
Bye, Ma!
Eh. Sorry, sorry.
Sorry na nga tayo. Huwag tayo umalis. Ay, na-excited na nga ako manood.
Lo.
Pwede na ba kayo umuwi? Ha? Mwah! <laughs>
Lo.